Good day! Ako po si Sharon Bandas, private booker ng D L T B ko dito sa Irosin. Nais ko po sana na mag-request na magkaroon ng last trip travel five P M kasi po madami po naghahanap ng ganitong oras.
Mm.
Last trip po kasi natin ay two P M. So mas okay po sana na ma-approve yung request ko na five P M. Makadaan po kasi ng two P M ay madami pa naghahanap ng mga passengers.
Mm.
Kasi D L T B po kasi hanap nila. Kaya mas better, mas good na may five P M po tayo. Dito po kasi sa Irosin, mas tinatangkilik ang D L T B ko kasi nakikita nila na malinis, maayos, at marunong makisama mga empleyado. So I hope na magkaroon po tayo ng last trip na five P M. Mapupunta po kasi sa ibang bus company yung mga passengers kahit po ay D L T B ang hanap nila.
Mm.
Kasi no choice po sila. Need nila na makatravel. So sana po ay subukan po natin yung request ko po na magkaroon ng last trip five P M. Mga passengers po namin, thank you very much sa pagtangkilik ng D L T B ko. Asahan po ninyo, wherever you are, we are there.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest.
Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Nice, D L T B. Ingat sa biyahe. Welcome to Matnog Port, Sorsogon mga bayan. Nakapila dito Blue Star, Pumar, Raymond, and Saint Marta Lines. Wala ang D L T B. Ano oras kaya ang pila? Ito mga bayan, may nakapila dito fourteen three three going to L R T Pindia, Basay, Cubao. Yan. Yan. Nakapila na siya mga bayan at may pasahero na. Ganito lang pala yung pila dito. Pila nila dito, no? Napakaliit na terminal dito sa Matnog. So first time ko lang din mga bayan makarating dito. You know? Ayan lang, parang nakasuksok lang siya sa gilid. Andun yung mga Saint Marta, Pumar, Raymond, dyan, dyan. Ganun lang. Napakasimple ng terminal nila, no? nine sixteen ng umaga mga bayan dito po sa Matnog. Paalis na yung D L T B ko. Yan, pasahero, parang matumal po yung pasahero, no? Siguro ay dadaan ng bulan. Ingat, ingat mga partner. Boss, pwede mag ano na, maglaog dyan?
Matawid?
Dae, ma-vlog lang ako yung mga D L T B na masakay sa bus. Di pwede.
Wala, bawal. Ang matawid lang po dyan na nakakalaog.
Di pwede mag-video-video dyan.
Yan na po.
Ganun. Bawal daw. Di, yung bus na masakay sa barko.
Aw.
Bawal. Sayang.
Yung mga matawid lang kasi po yung makakapasok po eh.
Maski maglakaw-lakaw dyan, bawal.
Kami rin po mapagalitan.
Yun lang. Di kita kan maka kapot ki barko.
Hindi na madam, kay bawal talaga.
Di kita makakapot ki barko. Ah, sayang.
Ano man kita duman, matawid ba? Ano man kita duman?
Ha?
Ano man kita duman?
Mapaalin. Sabay balik. No. Sige boss, thank you.
Sayang, ano? Sayang. Mga bayan, dahil bawal tayong pumasok sa pier, bawal daw sabi nung guard. I-vlog na lang, na, i-vlog na lang natin tong Saint Martha Lines, Ordinary. Biyaheng Pasay, P I T X, Alabang, Cubao. Yan. May kinukumpune sa ilalim. So, kaalis lang nito din. Nauna lang ng konti yung D L T B. Yan. Ito pala yung ano dito sa Matnog, terminal nila dati. Ito may isang bus nila oh. Pinakapitan na ng ano, patola. <laughs> Parang may bunga oh. Yan. Ano yan eh? Bakas ng pandemic pa siguro yan, ano? Saint Martha Lines. Grabe oh. Puro na gulay oh. Sayang, di na nila inayos. Siguro, totally damaged na din. Kawawa yung bus. Mga kabayan, pauwi na pala tayo. So, nagtambay tayo dito sa isa sa pinakamatarik at pinakadelikadong kurba. Kurbada na kalsada papunta dito sa Matnog, Sorsogon. Yan, napakadelikadong kurbada nito mga kabayan. Palusong siya, tapos napakaliko. Sobrang liko, ayan oh. Sobrang ninety degrees yan. Tapos marami na pong bumangga dyan sa ano na yan, barrier na yan, oh. Dami nang tumagos dyan mga kabayan. Kasi simula doon, palusong. Mahabang lusong yan, papunta dito. Tapos biglang kurbada dito. Malawak naman siya, kaso napakadelikado talaga. Tapos hirap yung mga bus dyan. Yung lalo na yung mga loaded na truck. Nako, hirap na hirap. Kaya mga tricycle, kaya tricycle lang may minor dito eh. Delikado, dami nang sumimplang dyan mga bayan. Yan, abang-abang tayo dito ng mga bus na dadaan. Yan. Siyempre mga bayan, maraming maraming salamat po sa inyo pong solid na suporta sa aking munting YouTube channel. God bless and drive safe sa atin lahat.
Yun oh. Segunda siya palusong oh. Oo, oh, tawid sa guhit. Ah, napakakurba talaga eh. Nako, kung hindi kabisado dito mga bayan talaga, oh. Tapos bigla-bigla kang mamimreno, loaded, patay. Tatagos ko yan sa barrier. Malayo pa oh. Alam ko ng bus eh. Oh, D L T B oh. Nice D L T B, ingat sa biyahe. Mega. Bye-bye, Mega Bus. Ultra Bus. Hmm, nabitin. <laughs>
Oh, nagbusina pa.
D L T B ko, pick up is pick up ko.
Eh, boss.
Ano oras boss yung ano? Yung panghapon ng D L T B?
Alas dos.
Ha?
Alas dos. Alas dos.
Alas dos. Haling bulan.
Ah, pula na yun.
Haling bulan siya.
Yung alauna, matnog na.
Ah, alauna, haling, mauna yung haling Matnog.
Oo, mamaya, alauna yun.
Alauna, tapos sunod, alas dos.
Yung alauna, may C R.
Ah, yung pang alauna.
May C R yun. Yung,
Greyhound, ano? Toto, Greyhound.
yung Greyhound. Saka yung isang bago, yung ito sa baba. Yung dumaan minsan. Ano bang number niya? Nalimutan ko number niya. Yan, minsan palitan sila.
Asia Star.
Oo, yan, yung isa.
Pang anong oras to, boss?
Yung may C R, alauna nga.
Alauna. Yung pang alas dos, ordinary lang.
Hindi, aircon din. Kaya lang, walang C R.
Ah, ordinary two by two.
Oo, walang C R.
Walang C R. Yung
Tapos, meron pang umaga, alas diyes naman yun, nadaan dito.
galing Matnog.
Oo, pag napapaaga, nine thirty.
nine thirty, oo, tama. So, bali ano, boss? Ah, simula umaga hanggang hapon, tulo.
Oh, tulo.
Maganda nga.
Mga nine thirty, alauna at saka alas dos.
Oo, ang dami hinahanap. Oo, alanganin kasi yung alas dos nila. Dapat nag-adjust sila kasi ang dami napunta dito.
Dapat mga anong oras?
Mga four, gano'n. four, five, minsan alas singko may napunta pa dito, D L T B hinahanap.
Alas kwatro.
Parang ganun.
Dapat, dapat may panghapon si D L T B, ano?
Oo. Tapos minsan naman may naliligaw dito at saka dun sa dalawa ito sa kulang-kulang.
Philtranco. Ah, sa gulang-gulang.
Oo, isa lang to. Minsan naghahanap ng lazy boy pa.
D C Boy, panghapon.
<laughs> Oo, minsan nahanap. Ang mga kasabay kasi nito, pag hapon na siya, yung isarog.
Isarog.
Kaya lang, eh, kahit na may makasabay yung isarog, eh, ganda-ganda ng D L T B. <laughs>
Oo. Magayon talaga ang D L T B. Isa-star na yung bombas to eh.
Oo, at saka malalaki yung upuan niya. At saka malinis, ano sila, ng peak season nga, may nagro-rube. Tinatanong pa kung malinis ba yung D L T B bago bumiyahe. <laughs>
Mm-hmm. Boss, thank you.
Okay, salamat sir.